Ayun mga kaharabas nurse, good morning, good morning. What's up dyan sa ating lahat? Ayun. Kamusta po kayong lahat? Panibagong vlog po, ayan. Early in the morning po, ayan. Sunshine. Sunrise po, ayun. Dito po tayo sa swimming pool. Ayan, mamaya bibinyagan din kita. Sarap po. Sa likod lang natin yung dagat, oh. May mga sa may mga turista na rin doon, oh. Umagang umaga. So, ayan. Ah, wow. Galing. Ganda. Pasyal ko lang ngayon mga Harabas Nurse. Gusto ko po rin ma-share nyo, ano, ah, na-experience nyo yung na-experience ko. Ah, gusto kong i-share sa inyo ito. Parang andito na rin kayo. Ayun, no? Ganda, di ba? Solemn. Iilan lang tayo dito. Gusto ko ng tahimik at uh, walang masyadong disturbo. Ayan. Makakapag-relax. Napakaganda ng ano, place na to. Good morning mga Harabas Nurse. Wow. A very good morning to everybody. Ayan, no? Ganda naman ang place na to. Ayun. Wow. Good morning, sunshine. Amazing. Whoa. Life is so beautiful. Sarap. Yun na nga mga Harabas Nurse. Ayan, no? Ayan. Mayroong nakatayo dun din. Baba tayo. Dun tayo dun sa baba. Hmm. May jet ski. Yun.
Ganda. At slightly ano siya, white sand. Ayun, oh. Jet ski. Huh? Ayun, oh. Mga isda rin dito sa gilid. Ah. Para siguro sa mga ano to, water activities. Yun, oh. May banana boat din. Mga water activities siguro dito to. Ang ganda naman. Rop, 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 rop. Ayan. Kasi ito yung way. Talagang laki ng ginawa nila dito. At tinabas to para may madaanan pataas. Siguro pag high tide hanggang dito yung tubig. Hanggang dyan. Ayun, balik na tayo. Mga Harabas Nars. Ayun yung view po. Yung overlooking na ano, sa taas. Ayan. Dagat, and then sa taas is yung resort. Yun, no? Yun. Siguro mga sampung balik dito sa hagdan na to. Maganda na rin pang-exercise araw-araw. Yun. And then yung ating resort. Resort pala nila. Yan.
Yes. Ganda. Swimming pool. And then overlooking na karagatan. Woo! Hiningal tayo doon. Yun yung dine-in nila. Mini restaurant. Dining hall nila. And then yung mga cottages. And meron din ng malaking building. Cottages. And so may mga maybe ano, sampo na private cottages. Ganda. Parang ano, mini house. Ganito lang yung bahay mo. Yun o. Ayos. Yun na nga mga Harabas Nars. Shoutout po pala sa lahat ng mga newly subscriber natin dyan. Sa mga subscriber po natin na walang sawang nanonood sa atin dyan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa buong suporta sa panonood sa atin. Laking bagay po yun. Yan. Yun po. Please like, share, and subscribe po sa ating uh, munting channel. At uh, yun. Hanggang sa susunod pong video ulit mga Harabas Nars. Yun. Amazing experience po. Life is too short. So, kaya enjoy lang po natin habang may pagkakataon po tayong mamasyal, mag-enjoy, at mag-relax. Ayun. Sige, hanggang sa susunod na video po. Ayos.